Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, ang Ely Lagardes Tutorial Vlog. Ngayon pong hapon, meron po akong isi-share sa inyo na konting tutorial about po dito sa wash motor. O, ito po yung ginagamit sa ating pong washing machine sa paglalaba o pagwawas ng ating mga labahan na damit. Ang wash motor po ay meron po tayong tatlong wire, isa pong common, at ito pong dalawang wire na ito ay forward saka reverse. Mamaya po ituturo ko sa inyo kung paano po natin malalaman dito yung reverse saka yung forward. Maski hindi na po tayo gumamit ng ating tinatawag na tester. Ito po yung kanyang common. Dito po natin malalaman mamaya kung paano natin mapapaandar ito ng reverse saka forward. Ito po yung tatlong linya niya. Yung wiring niya, ito po yung tatlong wire. Then meron din po tayong tinatawag na wash timer. Ito po yung kanyang common. Ito. At ito pong dalawa na to, dito po natin ilalagay yung ating reverse saka forward. Kasama na rin po rito ang ating capacitor. Ang capacitor po na to ay 11 UF po ang kanyang resistance o ang kanyang microfarad. Tama po dito sa ating motor. Ito pong motor na to ay 11 microfarad po ang kanyang resistance. Kaya gagamit po tayo nitong ating motor na capacitor na 11 UF. Ayan po siya. 11 UF. <clears throat> Ngayon po, meron pa rin po pala tayo rito cords na tinatawag. Ito po yung ating linya papunta sa source. Gagamitin po natin to mamaya pag nag-wiring sa po tayo. Meron lang po akong ipapakita sa inyong wiring diagram nitong ating wash motor.
Ito po yung kanyang motor. Makita niyo po ba? Pwede nating ilagay sa zoom natin po ng konti. Yan. Yan. Lapit po natin ng konti. Ito. Ito guys, ito yung ating tinatawag na motor. Ito yung wash motor. Ito yung kanyang capacitor. Ito yung kanyang timer switch o wash timer. At ito po yung kanyang source. Yung line 1, line 1 saka line 2. Ito pong tatlong wire ng ating motor. Ito po yung common. Ito po yung kanyang forward, reverse. Ang dalawa pong linya na to ng ating wash motor, nakakabit po yan dito sa ating capacitor. Ito po yung capacitor. Yung dalawa pong, ito po yun. Ito. Ito pong dalawa na to, ito yan. Nakakabit po dito sa ating, dito po sa ating linya ng ating pong wash motor. Ayan. Tig-isa po sila. Ito po yun. Linya na to, kakonect dito sa ating forward, at ito pong isang linya nakakonect po naman dito sa ating wire ng ating capacitor. At ito naman pong linya ng ating timer switch, ito po siya. Ito pong linya na to, ito po yung common niya. Yan po yung common to. Connected po siya dito sa ating source to line 2. Ito po yung line 2 niya. Yan. Kanina po, ito pong common ng ating pong wash motor, yung common niya po, nakakonect po yan dito sa ating line 2. Ito po siya yung line 1. Line 1. Line 1 po pala. Ang ating pong common ng ating wash motor, nakakonect po yan dito sa line 1 ng ating source o ng ating linya, no, ng kuryente. Tapos itong sa wash timer po, nakakonect po yan sa, ito po yung common ng wash timer, nakakonect po yan dito sa ating line 2.
ng ating kuryente o yung source ng ating kuryente. Di po siya nakakabit. Ito po, kanina pinakita ko na po sa inyo kung saan po ito nakakabit. Dito po yung nakakabit sa capacitor. Yan, dalawa ito. At ito rin pong dalawang linya. Ito po, linya ng ating timer switch. Connected po yan dito. Dito po yan nakakonect. Yung isa pong linya, connected po yan dito sa ating forward. Ayan po siya. Yan. Connected po siya dito sa forward. Tapos ito naman po isang linya, connected naman po yan dito sa ating reverse. Dito po siya. Yan, magkasama po yan tatlo na yan. Ito. Magkakasama po yan. Tapos ito naman po, magkakasama rin po yan. Tatlo rin po sila dito na connected. Yan. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo o ng actual kung paano natin po ito ilalagay. Ano po? Ayan. Okay na po ba? <clears throat> Yung ating pong linya ng ating wash motor, connected po sa ating line 1. Dito. At ang ating common, ang ating pong wash timer, connected naman po yan dito sa ating line 2. Then, yung linya po ng ating wash motor na forward saka reverse. Yung reverse po, nakakonect yan po dito sa isang linya ng ating capacitor. Saka, yung linya po, isa rin ng ating wash timer, na connected din po yan dito sa ating capacitor saka reverse. Yan po, magkasama po silang tatlo dyan. Saka ito pong isang linya naman na forward, ito po yung kasama ng ating wirings na galing po sa motor at galing po sa ating capacitor. Ito po. Connected po yan, tatlo din yan. Tatlo rin po sila dyan na magkakasama. <clears throat> Kaya lang guys, yung wiring diagram ng ating wash motor, gumamit po tayo ng wash timer, motor, tapos ang ating pong capacitor, then yung ating pong cords para may connect po natin siya sa ating supply. Ayan. Yan po yung wiring diagrams niya. Ngayon po, ipapakita ko na po sa inyo yung paano po natin ito i-assemble o i-wirings. Ito pong motor, ito po yung kanyang tatlong wire.
Yung kanya pong common ay ito pong blue. Ito. At ito pong dalawa na to, ito po yung reverse saka kanyang forward. <clears throat> Ngayon po, ito po yung capacitor. Ito mamaya po natin ikakabit pagkatapos ko sa inyong ipakita o kung paano hanapin dito sa dalawa na to ang reverse saka ang forward. Gagamit lang po tayo muna ng capacitor. Ito. Itong linya po na dalawa na galing po sa motor, ito pong forward saka reverse, kakabit po natin dito sa ating capacitor. Ito pong linya, itong dalawa rin po na linya ng capacitor. Maski magkabaligtad po yan, wala tayong problema kasi wala po siyang polarity. Kabit po natin to. Ito po, mamaya na ko na po ipapakita sa inyo kung paano po magkabit. Hahanapin lang po natin dito yung forward saka reverse. Ngayon, ito pong linya, itong common ng ating motor, ng wash motor, ikakabit po natin dito sa ating linya o sa cords ng ating source ng kuryente dito sa supply. Yan. <clears throat> Ngayon, ito pong kulay blue ay ito pong kulay brown na ito po yung line 2. Dito po natin hahanapin yung ating reverse saka forward. Ito po yung motor. Lalagyan lang po natin siya ng tape. Hindi na po tayo gumamit ng ating tawag nito, tester para hanapin po yung forward saka reverse. Ang gawin po natin, i-actual na lang po natin dito. Pag nilagay ko po itong line 2 ng ating supply, iikot po ito. Malalaman natin po dito kung alin dito sa dalawa ang reverse saka forward. Sa pamagitan po nito, pag ikot niya po, kung pa clockwise po siya, yun po yung reverse. Pag counterclockwise po, yun po yung reverse. No? Pag clockwise naman po, yun po yung tawag natin na forward. Dito lang hanapin natin sa dalawa na to kung alin dito yung forward saka Ayan. Kabit po natin muna rito sa kulay black. Ngayon, yung pong magdi-DIY po, ang gawin nyo po, maglagay po kayo ng tape dito para iwas kuryente po tayo. Ano? Ngayon, gagawin natin dito. Ito po yung una, no? Itong line 2, nilagay ko po muna dito sa red saka black para natin po kung paano po ito umikot, kung reverse or forward. Tapos mamaya po ililipat naman natin siya rito sa isa. Ayan na po siya, no? Try na natin, nakakabit na po yung ating saksak ko na po. Ayun. Clockwise po siya, no? Clockwise po ang kanyang pag-ikot. Reverse po siya. Counterclockwise. Counterclockwise po yung pag-ikot niya, kaya reverse po ang kanyang pag-ikot. Ngayon, ililipat naman po natin dito sa isang ito pong ating nilagay na, uy, hindi kita ah. Sorry po, hindi nakita pala yung ating ginawa. Pasensya na po, wala tayong tagahawak ng camera. Ulitin ko po, ano. Yung una po natin ginawa, nilagay po natin dito sa black saka red yung ating line 2 ng ating wire, ng ating source. Ano, ito po, ito. Lagay po natin dito sa red saka blue. Yan. Nakalagay po, ito na po siya, nakalagay na siya dito. Yan. Ito pong tatlo na to, ito. Magkakasama po ito sa itong linya ng ating source, itong line 2. Titignan natin guys kung paano ang ikot nito. Ito. Kung paano siya umikot, kung clockwise or counterclockwise. Ngayon guys, isasaksak natin to. Itong ating cords to. Sasaksak ko na.
Uy. Wala pala to. Sasaksak ko na guys, ano? Ayan. Ayun guys, counterclockwise siya. Yung ikot niya ngayon. Tatanggalin natin uli siya. Ang gagawin naman natin, <clears throat> tatanggalin natin to, itong line 2. Kakabit naman natin siya dito sa kabila, dito. Para malaman natin kung meron siyang forward. Discharge muna natin. Yan. Ngayon guys, ikakabit ko na dito sa red saka yellow. Itong ating line 2. Kanina guys, nakakabit siya dito sa red saka black. Ang ikot niya is counterclockwise. Ngayon, titignan natin kung ano ang ikot niya. Pag sinaksak natin yung ating cords. Ayan guys, nailipat na natin yung ating wire. Yung ating ito yung ating line 2, nailipat na natin. Kanina guys, counterclockwise. Ngayon, tignan natin kung clockwise na siya. Ayan guys, clockwise na. Kaya alam na natin dito ngayon kung alin dito yung ating forward saka reverse. No. Nakita na natin guys, nag-reverse siya saka nag-fast forward. Ngayon guys, ikakabit na natin tong ating ito. Kakabit na natin to para meron siyang timer switch. Tanggalin uli natin itong linya ng ating cords to line 2. Kakabit natin to ating linya ng ating timer switch. Ayan siya guys. Timer switch, kakabit natin sa common yung kanyang linya, itong kulay gray. Kulay brown. Ito guys yung kanyang, ito yung kanyang common. Ayan. Yung common, ilalagay natin dito sa, yung common niya, ilalagay natin dito sa line 2. Yan. Punta siya dyan.
Ito yung line 2 niya. Kabit natin. Tandaan nyo guys, wala siyang kasamang iba. Dalawa lang sila. Pati itong ating line 2, dalawa lang sila, no? Huwag nyong kakabitan ng ibang linya ito kasi baka masira yung motor natin. Titipan lang muna natin to guys para iwas tayo sa kuryente. Tipan na natin. Kasi wala naman tayong ibang ilalagay dito o ikakabit. Ito yung guys, oh, yung dalawang ating source. Wala silang kasama, tigisa lang siya talaga sila. Timer switch, common, 2, line 2. Itong ating common ng ating motor, ng ating wash motor, ito siya ay nasa line 1 ng ating source o yung ating power supply. Ngayon guys, itong dalawang natitira na to, itong yellow saka red, ikakabit natin siya rito. Ito yung galing sa wash motor na linya, black, saka itong kanyang kulay yellow na linya o wire. Ikakabit natin itong yellow dito sa yellow na may kasamang pula na galing sa capacitor. Yan. Tapos ito guys, isa naman pula, galing din to sa wash timer. Ilakabit naman natin dito sa ating wire na galing sa wash motor, itong kulay black, and then itong isang linya ng ating capacitor, pagsasamahin natin po sila. Yan. Ngayon po ang gagawin natin, titipan din natin siya. <clears throat> Ayan. Ito na po yung ating finish na product, ano.
Ito pong common ng ating timer switch, connected po siya dito sa cords. Ito naman pong common ng ating motor, wash motor, connected din po dito sa ating linya o yung ating cords dito naman sa line 1. So ito lang guys, pwede naman ito magkabaligtadan. Itong line 2 saka line 1. Pwede naman po yung magkabalik. Pwedeng dito po sa switch, yung maging line 2, kasi po yung ating source ng ating kuryente rito, sa Santa Rosa, ay line to line. Hindi po siya line to neutral. Ano. Ngayon, ito pong dalawang linya ng timer switch, ito po, nakakabit lang po sa ating capacitor. Yan po, ito. Saka itong yellow, yan. At ito naman pong galing sa ating wash motor, ito pong black, connected din po sila dito sa ating capacitor. Magkasama po sila dito, tatlo. Tigatlo po sila na wire. Yan. Ngayon po, test natin sila kung iikot po yung ating. Tingnan niyo po, ito po yung timer, yung bus timer, capacitor. Saksak na po natin yung i-plug na po natin, sasaksak na po natin. Ayan. Ngayon, i-switch po natin itong ating timer switch. Ayan, umikot po na. Ayun. Ayun guys, nakita niyo na. Yan oh. Yup. Yun. <clears throat> Ayan guys, ganun lang po ang pag-wiring sa ating wash motor. At Kung alin po yung mga kailangan para mapaandar po ang isang wash motor, kailangan po natin ng wash timer, capacitor, saka po yung linya niya, yung cords. Ito po. Yan po yung kailangan na ng wash motor para umikot po siya o mapatakbo natin. At bago nga po pala ako magpaalam sa inyo, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang aking pong channel ay ang Ely Tutorial Vlog. Yung pong hindi pa po nakapag-subscribe po, please subscribe and then click the notification bell para updated po kayo sa aking mga ina-upload pong video sa YouTube. I-like and share nyo na rin po. Then comments po kayo kung ano po yung gusto nyong malaman o kung yung ayaw nyo po sa tutorial ko, mag-comments din po kayo kung ano po yung mali ko sa aking tutorial para po maitama ko. Ano po. At kung meron pong ads po na sa aking video, wag po kayong mag-skip ng ads. Malaking malaking tulong po yun para sa akin na sa aking pong maliit pong channel. Sana po panoorin niyo po ang video na ito, na tapusin niyo po para malaman niyo po kung okay po at makapag ano rin po kayo kung paano po mag-repair ng o mag wirings ng ating wash motor. Sa ngayon po, magpapaalam na muna po ako sa inyo. Sa susunod ko na lang pong video uli, kita-kita ko ulit tayo. Bye-bye for now. Paalam!